So sabihin nyo naman na gaya-gaya, wala namang problema, totoo naman na inspired <laughs> naman talaga ako sa kanya. Pero ang kagandahan is hindi ako nang bash or hindi ko siya hinila pababa.
Trending at pinag-uusapan ngayon sa social media ang pinipilahan na ngayong bagong negosyo ni Rosmar na Pares Overload. Nagkakahalaga ng 100 pesos ang kanyang Pares Overload na unli rice, unli sabaw at mayroon na rin kasamang soft drink. Hindi lamang ito, sapagkat pwede na ring maligo sa swimming pool kapag bumili ang customer ng pares. At libre na rin ang ilan pang amenities na mae-enjoy ng mga customers. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang negosyong ito ni Rosmar sapagkat kagaya raw ito sa trending na Pares Overload ni Diwata. Hindi naman ikinakaila ni Rosmar na simulang pasukin niya ang negosyong paresan na inspired ito sa dinudumog na Diwata Pares Overload. Komento ng netizen, "Ba't dati naman di mo pinapansin si Diwata? Now na sikat nakiride on ka din, pwe." Minabuti ni Rosmar na sagutin ang netizen na sinasabing gaya-gaya raw siya kay Diwata at nakikiride siya sa kasikatan ni Diwata. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang video sa TikTok, ipinakita ni Rosmar ang naging pag-uusap nila ni Diwata nang ipaalam niya na magtatayo rin siya ng paresan. Wala din daw siyang nakikitang problema sa nagsasabing gaya-gaya lamang siya sapagkat hayag naman niyang sinasabing inspired ang kanyang negosyo sa Pares Overload ni Diwata. Paglilinaw pa niya ay malayo ang kanyang pwesto na matatagpuan sa Laguna at Tagaytay sa pwesto ni Diwata na nasa Pasay. Dagdag pa niya ay hindi niya tinatapatan ang hanapbuhay ni Diwata. Nais niya lamang raw na magbigay ng serbisyong dekalidad sa mga tumatangkilik sa kanilang paresan. Ipinaabot din niya ang paggalang kay Diwata at pagkilala sa tagumpay na nararating niya ngayon. May sarili din daw siyang pangarap pagdating sa negosyo, katulad ni Diwata. Pahayag ni Rosmar, "At first syempre Diwata inspired nga yung akin. And yes, oo, yung 100 pesos na may drinks tas only rice and only sabaw is inspired ko talaga kay Diwata. Pero syempre magkaiba kami ng timpla dahil hindi ko naman tinanong yung recipe niya. Pero yung idea, yes. Unang-una, hindi naman po ako sa Pasay. Hindi ko naman tinapatan si Diwata doon sa kanyang pwesto. Sa totoo nga lang, gusto ko talaga siyang i-visit doon dahil gusto ko talaga matikman yung kanyang pares. At para sa akin, kung talagang business-minded kayo, talagang ang lahat na alam nyong in demand or patok, talagang papatusin nyo. At sabi nga ang layo-layo po ng Calauan, Laguna saka ng Tagaytay sa paresan ni Diwata na nasa Pasay. Syempre Diwata is Diwata pa rin no, at nakita ko na okay yun. Okay ang magiging income doon. Marami akong mabibigyan ng trabaho, mas maraming mabibigyan ng murang food sa murang halaga kaya pinush ko. Hindi ko naman tinatanggi na Diwata inspired talaga ang presyo natin at idea. Kasi ganun nga kasi kapag may umaangat, may inspired ka imbis na mainggit at hilain siya pababa at siraan.
Na-inspired ako kaya sabi ko, wow, ang galing ni Diwata. Kaya ito, gumawa rin ako. Sabihin niyo man na gaya-gaya, wala namang problema, totoo naman na inspired naman talaga ako sa kanya. Pero ang kagandahan ay hindi ako nang bash or hindi ko siya hinila pababa.